Mga kababayan, nitong buwan ng September taong 2025, inanunsyo po ng NASA ang isang napakahalaga at napaka-interesting na balita. Mayroon di umano silang nadiskubre na buhay sa planetang Mars. At sa sobrang excitement na ibalita ang discovery na ito sa buong mundo, nagpa-press conference po sila na pinangunahan ng US Transportation Secretary na walang iba kundi si Sean Duffy. At narito po ang kanyang sinabi.
A year ago, we thought we found what we believe to be signs of microbial life on the Mars surface. And so we put it out to our scientific friends to pressure test it, to analyze it, and go, did we get this right? Do we think this is signs of ancient life on Mars? And after a year of review, they've come back and they said, listen, we can't find another explanation. So this very well could be the clearest sign of life that we've ever found on Mars.
So makikita po natin dito base sa naging statement ni Sean Duffy na nung nakaraang taon pa na-discover ang bagay na ito. At sa loob ng isang taong iyon, pinag-aralang mabuti ng NASA kung ano ba talaga ito. Inanalyze nila ito at hinimay-himay hanggang sa makita nila ang malinaw na explanation. Sabi ni Sean Duffy, eto lang daw ang clearer or pinakamalinaw na explanation patungkol sa bagay na ito. At sila po ay nag-arrive sa isang conclusion na yung kanilang nakita ay talagang ebidensya ng buhay sa Mars. Pero ang malaking katanungan, tama kaya ang kanilang naging analyzation? Tama kaya ang kanilang naging conclusion? Kasi minsan na pong nag-announce ang NASA ng ganitong statement, mga kababayan, sa nagdaang taon na meron din silang na-discover na buhay sa Mars. Pero nung ni-review pong mabuti ng mga eksperto yung naging claim ng NASA noon na mayroon silang nakitang buhay sa Mars, nalaman na wala pala. Nalaman na nagkamali ang NASA sa kanilang naging claim. Kaya eto pong sinabi nila ngayon, inabot muna ng isang taon, inanalyze muna nilang mabuti bago ilabas sa publiko para masigurado na ito ay tama talaga. Makikita po natin dyan, mga kababayan, na sobrang napakahalaga sa gobyerno ng Amerika at sa mga scientist ang discovery na ito. Bakit? Dahil yung mismong US Government Secretary ang sumama sa press conference para i-anunsyo ito sa publiko. At pangalawa, sumama rin po ang mismong Associate Administrator ng NASA na si Nikki Fox. Sa umpisa po ng kanyang statement, sinabi niyang maaaring ang tao ay one step forward na para masagot ang matagal na nating katanungan na Are We Alone in the Universe? Sa press conference na ito, ipinakita niya ang isang bato mula sa Mars na nakita po ng Perseverance rover. Ang batong ito ay naglalaman po ng mga data or impormasyon na magpapatunay na mayroon talagang buhay sa Mars. Ano nga ba ang na-analyze at nakita ng mga scientist sa batong ito? Bago po natin tuluyang palalimin pa ang topic na ito, hinihiling ko pong i-like nyo po muna ang naturang video dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. So again, inuulit ko po, ang Perseverance rover ang nakadiscover ng bagay na ito. Mayroong dalawang rover po ngayon na paikot-ikot sa Mars na pinadala ng NASA. Ito ay walang iba kundi ang Curiosity at Perseverance rover. Ang Curiosity rover ay pinadala po noong 2012. Samantalang ang Perseverance naman ay noong 2021. Magpahanggang ngayon ay nagpa-function pa po ang mga ito at patuloy na nagbibigay ng mga data or impormasyon mula sa Mars papunta dito sa Earth. Ang katotohanan po niyan, noong July 4, 1997, matagumpay na nakapagpadala ang NASA ng isang rover sa kauna-unang pagkakataon sa Mars. At ang rover na ito ay nagngangalang Sojourner, na kasing liit lamang ng isang microwave oven. At base po sa estimation ng NASA, aabot sa 7 days lamang ang Sojourner sa Mars. Pero hindi nila in-expect na umabot po ito ng 85 days at siya ay nakapagpadala ng maraming larawan at mga data mula sa Mars papunta dito sa Earth. Pero ang katotohanan po niyan, hindi po ang Amerika ang talagang unang nakapagpadala ng mga rover sa Mars. Noong 1971 pa lang, matagumpay na itong nagawa ng Soviet Union base sa kanilang misyon na Mars 1 at Mars 2. Pero yung mga rover na nakapaglanding sa Mars mula sa Soviet Union ay hindi po nag-function ng maayos. Kaya hindi rin sila nakakuha ng maraming data from Mars doon sa kanilang rover. Iba pa rin yung nagawa ng Amerika. Now, paikot-ikot po itong dalawang rover ngayon ng Amerika doon sa Mars. Ang Curiosity rover, ang mission po nito ay unang-una makahanap ng mga mikrobyo na magpapatunay na merong buhay dati sa Mars. At inaaral din po nito ang geology ng Mars pati yung kanyang klima para sa preparasyon sa mga susunod na gagawing misyon ng NASA. On the other hand naman, itong Perseverance rover ay halos kaparehas lang din ang purpose sa Curiosity rover. Ito ay naghahanap rin ng mga mikrobyo na magpapatunay na mayroong buhay talaga dati sa Mars. Pero siya ay dinala sa specific na lugar ng Red Planet. Walang iba kundi ang Jezero Crater.
Ang crater na ito ay sobrang napakalaki at medyo malalim-lalim po. Umaabot po ang kanyang lapad sa 45 kilometers. Imagine niyo po kung gaano kalapad or kalaki ang crater na ito. Naniniwala po ang mga scientist na maaring nung unang panahon, ang crater na ito ay mayroong lawa or lake at mayroon ding mga ilog na dumadaloy rito. At dahil nga po naniniwala ang mga scientist na ito ay isang napakalaking lawa at mayroong mga ilog, nag-e-expect sila na makakita ng ebidensya ng buhay rito kahit na mikrobyo lamang. So habang paikot-ikot po ang Perseverance rover sa lugar na ito at sa pinaniniwalaang natuyong ilog, mayroon siyang nakitang isang interesting na bato. At ang batong ito ay maaaring naglalaman ng ebidensya ng mikrobyo. So kung mayroong nakitang ebidensya ng mikrobyo sa lugar na ito, ibig sabihin nagkaroon po ng buhay sa Mars noong unang panahon. Ang batong ito ay tinawag po nilang Cheyava Falls. At ang sample mula sa bato ay tinawag namang Sapphire Canyon. Nung sinoom in pong mabuti ng Perseverance rover ang naturang bato, nakita po nila ang isang biosignature. Ang ibig sabihin po ng biosignature ay bakas na maaaring mayroong buhay sa batong ito, pero kinakailangan pa ng masusing pag-aaral para makumpirma kung totoo ba talagang may buhay rito. At nung zinoom in pa po nilang mabuti ang bato, mayroon pa po silang nakita. Ito ay mga spots. Tinawag nila ang mga spots na yun na leopard spots dahil maaaring ito ay katulad sa mga spots na makikita sa mga leopard. At sa mga spots na ito, nakita po nila ang dalawang mineral, ang vivianite at greigite. Ang mga mineral na ito ay matatagpuan rin po dito sa Earth, partikular sa mga mikrobyo at mga nabubulok na bagay. Isa po sa mga building blocks ng buhay ay ang carbon, specifically yung organic carbon. At mayroon din pong nakita sa mga batong ito na organic carbon. At nakita rin po dito ang mga mineral na iron phosphate at iron sulfide. Alam niyo po ba na ang mga mineral na ito ay nabubuo lamang kapag mayroong isang mikrobyo na nakikipag-ugnay sa mga organikong bagay sa basa at mababang oxygen na lugar? In short, ang batong ito na nakita ng Perseverance rover sa Mars ay maaaring nagkaroon ng mikrobyo noong unang panahon. At kapag mayroong mikrobyo, ito ay nagpapatunay na nagkaroon nga ng buhay sa Mars. Kung ang discovery na ito ay magpapatunay na nagkaroon talaga ng buhay sa Mars noong unang panahon, sigurado nga bang masasagot nito ang ating katanungan na, are we alone in the universe? Or mas lalo pa tayong magkakaroon ng maraming tanong?
Ang katotohanan po niyan, mga kababayan, umabot po ng halos 5 billion pesos ang naging gastos ng NASA para sa misyon ng Curiosity at Perseverance rover. 5 million pesos para maghanap ng buhay sa Mars. Makikita po natin dito na handang gumastos ang tao ng napakalaking halaga just to find life. Handang mag-explore at pumunta sa napakalayong lugar just to find life. Natural sa ating mga tao na hanapin kung ano ba talaga ang totoong definisyon ng buhay, kung saan ba talaga nag-originate ang buhay. At higit sa lahat, maaaring ikaw ito. Nagtatanong ka kung ano ba talaga ang buhay, ano ang purpose nito. Pero 2,000 years ago, mayroong dumating dito sa earth para ibigay sa atin ang totoong definisyon ng buhay, para sagutin ang katanungan kung ano ba talaga ang buhay. At ang taong iyon ay walang iba kundi si Jesus. Sinabi niya sa John 10:10, "The thief come only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full." At makikita po natin sa verse na ito na si Jesus ay pumunta dito sa lupa para maranasan natin ang totoong buhay. Sabi niya, "I have come that they may have life and have it to the full." Hindi lamang basta-bastang buhay ang kanyang pangako, kundi buhay na punong-puno. Kaya kung ikaw ngayon na nanonood ay nagtatanong sa iyong sarili kung ano pa ba ang kulang sa aking buhay, maaaring si Jesus na ang kasagutan sa tanong na yan. Experience Jesus and you will experience the fullness of life. Sa verse na ito, makikita po natin ang isang karakter. Walang iba kundi ang the thief. And the thief represents Satan. Sabi diyan, the thief comes to steal, kill, and destroy. Walang ibang purpose si Satan sa buhay natin, kundi tayo ay nakawan, tayo ay paslangin, tayo ay sirain habang buhay. Maybe ikaw na nanonood ngayon, sa tingin mo ay sirang-sira na ang buhay mo. Sinira na ng bisyo, sinira na ng maling relasyon, sinira na ng mga maling desisyon. In short, sinira na mismo ni Satan. Ninakaw na ang tunay mong kaligayahan, ninakaw na ang iyong kapayapaan, at sinira na ang lahat sa'yo. It's time for you to wake up. It's time for you to come to the real source of life. It's time for you to come to Jesus. At sinisigurado ko pong kapag hinayaan mong pumasok si Jesus Christ sa iyong puso at sa iyong sitwasyon ngayon at sa iyong buhay, sinisigurado kong mai-experience mo Ang real definition ng life. Mai-experience mo ang fullness of life, ang life na mayroong kapayapaan despite sa mga problema, ang life na puno ng kaligayahan, ang life na puno ng pag-asa despite sa mga darkness at hamon ng buhay. I hope and pray that you will experience it too. And I can personally testify na hinding-hindi mo pagsisisihan ang desisyon na yan. Allow Jesus to come into your life right now. Experience the real life and you will see. Sabi po ng isang sikat na mathematician na si Blaise Pascal, "There is a God-shaped vacuum in the heart of each man which cannot be satisfied by any created thing but only by God the Creator, made known through Jesus Christ." So ibig sabihin daw po nito, mayroong vacuum shape sa ating puso na walang ibang makakapagpuno niyan kundi si Jesus Christ lamang. Walang ibang makapag-fill niyan kundi ang Diyos lamang, and that is through Jesus Christ alone. So ang nagsabi po nito ay isang sikat na mathematician na si Blaise Pascal. Magpahanggang ngayon po ay patuloy pa rin na inaalam ng mga scientist at ng NASA ang tunay na origin ng buhay. Patuloy po nilang hinahanap ang buhay. Ginagalugad nila ang Saturn, ang Jupiter, pati ang iba pang mga heavenly bodies. Pero ang katotohanan niyan, ang totoong definisyon ng buhay, ang totoong origin ng buhay ay pumunta na po dito 2,000 years ago para ipakita sa atin kung saan natin mahahanap ang buhay. At ito ay sa pamamagitan ng persona ni Jesus Christ na siya ring nagsabi at nag-claim na, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." So si Jesus mismo ang nagsabi na siya ang buhay at siya lamang ang tanging daan papunta sa Diyos Ama. Ibig sabihin, hindi tayo makakarating sa langit kung hindi sa pamamagitan niya. Balang araw, lahat po tayo dito ay i-judge base sa ating ginawa, base sa ating mga kasalanan. Kung tayo po ay mayroong pagkakasala, siguradong mapupunta tayo sa impyerno. Dahil ang logic behind, kung ang langit ay isang perpektong lugar, dapat ang mga makakapunta lamang doon ay mga perpektong tao. So ibig sabihin, ako, hindi ako qualified sa langit dahil hindi naman ako perpekto. Kailangan ko ng tagapagligtas. Kailangan ko ng daan. At ang tagapagligtas na yon ay walang iba kundi si Jesus Christ. Ang daan na yon, ang way na yon ay walang iba kundi si Jesus Christ. Bakit? Ano ba ang ginawa ni Jesus Christ para siya ang maging way papunta sa Diyos Ama? Siya po ang nagbayad ng ating mga kasalanan. Nung siya ay napako sa cross, binayaran niya ang lahat ng ating mga kasalanan. Ngayon, ang tangi lamang po nating papel ay maniwala sa Kanya.
Sabi po sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His one and only Son, and whoever believe in Him shall not perish but have eternal life." Whoever believe in Him, sino man ang mananampalataya or maniniwala sa Kanya ay hindi mapaparusahan kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. It's time for you to believe in Jesus Christ so that you will experience eternity one day. Nang sa ganon ay ikaw ay mapupunta sa langit at makapiling mo ang Diyos Ama. And part of believing Jesus Christ is confessing all your sins. Kailangan mong sabihin sa Kanya ang lahat ng nagawa mong kasalanan. And after confessing, kailangan mo ring talikuran na ang mga kasalanan na yon. Kasi kung ikaw ay totoong naniniwala kay Jesus Christ, kailangan mo ring sundin kung ano ang ginagawa niya. Kailangan mong sundin kung ano ang instruction niya sa'yo. Kung sinasabi niyang layuan mo na or itigil mo na ang kasalanan na ito, ay gagawin mo talaga yon. Dahil ang gusto lamang ni Jesus Christ ay ma-experience mo ang fullness ng buhay. Dahil kung patuloy kang mananatili doon sa kasalanan na yon, nadideceive ka lamang ni Satan. At sinasabi ko po ulit, ang tanging purpose lamang ni Satan sa ating buhay is to steal, kill, and destroy. Kaya gusto ng Diyos na layuan mo ang kasalanan na yon para maranasan mo talaga yung fullness ng buhay. I hope na mayroon po tayong natutunan sa ating talakayan ngayon. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga Kristiyanong usapin, patuloy lamang po na tumutok dito. Ako po si EVAD PUP. Mabuhay at pagpalain ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!